Masakit man sa kalooban ko mga katrabaho na hindi ako makakabisita sa tatay kong yumao. Masakit at mahirap mang isipin mga katrabaho na mas pinili nga namin ang aming trabaho kaysa bumisita sa puntod ng minamahal namin. Shoutout nga po pala mga katrabaho sa pamilya at sa kamag-anak ko sa probinsya na dumalaw nga sa puntod ng yumao kong ama. Undas na nga pala ngayon mga katrabaho. Pero mas pinili nga namin mga katrabaho ang magtrabaho kaysa bumisita sa mga puntod nga ng mga minamahal namin. At dahil no choice nga din kami mga katrabaho dahil malalayo nga yung mga probinsya namin. Masakit nga sa kalooban ko mga katrabaho na hindi ako makakabisita sa puntod ng minamahal kong tatay. For the first time nga in ever in my life mga mga katrabaho na hindi ako makakabisita sa puntod ng tatay kong yumao. Pinagdarasal ko na lamang nga mga katrabaho na sana ay nasa mabuti na siyang lagay ngayon. Five years ago na pala mga katrabaho magmula nang iniwan kami ng pinakamamahal naming ama. Na siya namang dahilan mga katrabaho kung bakit nandito ako sa sitwasyon ng buhay ko ngayon. Kung hindi nyo pa nga po alam mga katrabaho ay wala na nga po pala akong ama. Nang dahil nga po yan mga katrabaho sa kadahilan ng hindi inaasahang aksidente sa probinsya namin. Na kung saan nga mga katrabaho ay yun nga yung naging dahilan kung ba't siya nawala dito sa mundo. At tanging ako, yung ate ko at yung mama ko na lamang nga pala mga katrabaho yung nagsusumikap sa buhay para makasurvive nga yung pamilya namin. At kahit undas nga ngayon mga katrabaho ay pumasok pa rin nga kami. Dahil pabor nga ito mga katrabaho sa mga katulad naming masisipag pumasok at magtrabaho. Alam nyo ba kung bakit mga katrabaho? Dahil double pay nga po ngayong araw dahil holiday. Kaya imbis nga na magpahinga at matulog sa boarding house ay alas dose pa nga lang po mga katrabaho ay nag-prepare na ako or nagising na ako para nga mas maaga kami makapasok dahil paunahan nga lang po ngayong araw makapasok. At pagkatapos nga namin mga katrabaho maligo at mag-prepare ng mga susuotin namin ay eksaktong alas dos trenta nga ng hapon mga katrabaho ay pumasok na nga kami dun sa site para mauna nga kami at para magkaroon nga kami ng double pay ngayong araw. At sakto nga mga katrabaho, pagdating nga sa site na pinagtatrabaho namin ay pang-anim nga ako at yung kasama ko nga mga katrabaho ay pang-pito. At sakto at pasok na pasok nga kami mga katrabaho para maka-duty. Dahil hanggang seventeen lamang nga mga katrabaho yung kinakailangan na guard para nga magkaroon ng complete manning. At pag nakalampas ka doon or naging eighteen at nineteen ka pataas ay hindi ka na nga makakapag-duty dahil lampas na nga sa tao. At nagpapasalamat nga kami mga katrabaho sa Panginoon at naka-duty nga kami at nakahabol kami sa manning. At pagkatapos nga mga katrabaho ng halos twelve hours or thirteen hours na pag-duty ay ito na nga at pagod at papauwi na nga kami ngayong umaga. At habang ang karamihan nga mga katrabaho ay nagsiselebrate ng undas, kami naman nga mga katrabaho ay kumakayod pa rin at nagsusumikap sa buhay para makasurvive sa araw-araw.